Unang Biyernes ng buwan, araw ng debosyon, araw ng mga deboto, at higit sa lahat, araw ng ating pinakamamahal. Kaya't bigyan natin ng papuri, parangal at pasasalamat ang ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. Nitong mga nakalipas na araw ay sumasama ako sa ating Dalaw Nazareno at ako'y napadpad sa Bulacan, sa Nueva Ecija, sa Pampanga. At totoo nga pong tunay na kapag siya'y dumadalaw, lagi kong sinasabi sa mga tao doon, bumabaha. Hindi ng tubig ulan o galing sa ilog, ngunit bumabaha ng biyaya, himala at pagpapala sa mga tumatawag sa Kanya ng taimtim at tapat. At kamakailan nga lang may isang nag-text sa akin dun sa Bulacan, sabi niya, "Father, totoo nga po yung sabi niyo. Sa pagdalaw ng Nazareno dito sa amin, naganap ang mga himala at biyaya." Kaya nga pakiusap niya at pakiusap din ng iba, Father, sa misa mo ngayong Biyernes sa Quiapo, pakidala po ang aming pasasalamat sa Kanya, sapagkat saan man siya dumalaw, hindi niya binibigo ang mga namimintuho sa Kanya. Kaya nga narito kayo ngayon, walang papigil sa inyo. Nagpapakita sa Kanya at nais siyang makita sapagkat tiwalang-tiwala tayo, hindi niya tayo bibiguin. Buong-buong ating loob na ibibigay niya sa atin ang pinakamabuti sa atin. Amen. Ang naniniwala, sumasampalataya na ibibigay ng Panginoon na mas makabubuti sa kanila at hindi niya tayo bibiguin, itaas ang kamay at pumalakpak ng mas malakas. At upang makatugon ang Poong Nazareno sa atin, narinig natin sa Ebanghelyo, nanghihinayang si Jesus sa Corazin at Bethsaida at Capernaum. Sayang, nandun na ang Panginoon. Gusto na niyang gumawa ng mga himala. Pero ano raw ang pagkukulang? Sabi ni Jesus Nazareno, kung ito'y nangyari sa Tiron at Sidon, matagal na sila sana di sinsanay, nagsisi na sila, nagdamit ng sako at naupo sa abo. Nagsisi, nagdamit ng sako at umupo sa abo. Nung panahon daw po ng ating Panginoon, ito raw po ay pagpapahayag ng pagsisisi at pagbabalik loob sa Diyos. Ang magdamit ng sako. Hindi nyo kailangan ngayon magsuot ng sako. Pero ano ba ang pakahulugan nun? Alam nyo siguro ang sako. Pag sinuot yan, mainit, masikip, makati, mahirap. Dahil pag sinuot daw ang sako, ito'y nagpapahiwatig na itinatakwil ko ang kinang ng mundo. Kung ang mundong ito ang gusto, ang isuot mo, magara, maporma, ang pagsuot ng sako, ang sako ay simbolo ng karukhaan, kasimplihan. Hindi ito ang bubulag sa akin, hindi ang kayamanan ng mundo. Ngayong araw na ito, pinagdiriwang po natin ang kapistahan ni San Francisco ng Assisi, isa sa pinakadakilang banal ng simbahan. Kilala siya sa pagmamahal sa dukha. At si San Francisco po, nakasuot siya lagi ng sako, tanda ng penitensya, tanda ng pagsisisi, tanda ng kanyang karukhaan, na hindi siya patitinag sa sinasabi ng mundo. At alam niyo po, yung damit na sako, walang bulsa. Kaya nga sabi ni San Francisco ng Assisi, kapag tayo daw papasok na sa langit, kung gusto mong pumasok sa langit, ang titignan ng Diyos, hindi yung isinilid mo sa bulsa mo, hindi yung inipon mo, hindi yung tinanggap mo. Ang titignan ng Diyos, yung binigay mo. Tandaan daw natin yan. Kung sa mundong ito, sino ang mayaman? Yung maraming laman ng bulsa. Yung puno ang passbook. Yung maraming nakatago sa kabinet. Pero sabi ni San Francisco, ang tunay na mayaman, hindi yung maraming kinabig, hindi yung maraming sinahod. Ang tunay na mayaman, ang makapapasok sa langit, ay yung marami ang naibigay. Kaya tanungin mo ang sarili mo, ano ba ang pinag-uukulan mo ng pansin? Baka ang dami-dami mong ipon, ang damot-damot mo naman.
Ang dami-dami mong tinatanggap, wala ka namang ibinabahagi. Huwag madamot, huwag sakim, sapagkat ang tunay na mayaman, yung nagsusuot ng sako, ang ibig sabihin, yung itinatakwil ang kinang ng mundo, sapagkat mas mahalaga sa kanya ang kayamanan ng Diyos. Hindi ang laman ng bulsa mo, kung hindi ang laman ng puso mo ang susukatin papasok sa langit. Umupo sa abo. Ano ba ibig sabihin daw po nun? Siguro, kung gagawin ngayon yun, yung mga makasalanan, yung mga nagsisisi, kasi nung panahon ng Panginoon, nasa harapan yun ng templo, doon nakaupo sa abo, nagbubudbud ng abo. Baka kulangin ng mga abo dito sa Quiapo, no? Ibubudbud sa ating lahat dahil sa dami ng ating kasalanan. Pero ano raw ba ibig sabihin nun? Bakit abo? Alam natin ang abo ang natitira kapag natupok na ang lahat. Kaya nga ang tanda ng abo ay matatapos din ang lahat. Mauubos din ang lahat. Kaya nga't ang taong nagsisisi, ang taong tunay na malapit kay Jesus Nazareno, ang taong tunay na pagpapalain ni Jesus Nazareno, alam niya ang lahat dito sa mundo matatapos din, mauubos din, matutupok din. Mga kapatid, kung sa labas ngayon, ang daming nag-aaway-away, nagbabangayan, nagsisiraan, malapit ng magpatayan para lang sa kapangyarihan, ibahin natin tayong mga deboto, tayong naniniwala kay Jesus Nazareno. Huwag tayong pabulag sa kapangyarihan. Huwag tayong patangay sa away para lang sa kayamanan, impluensya o pera. Alam naman natin yan. Away pera lang din yan. Away kapangyarihan lang yan. Huwag sana tayong mahawa dahil kung tunay tayong deboto, alam natin ang lahat ng iyon parang abo din, matutupok din, mauubos din. Oo, maupo ka, 10, 20, 30 taon, matatapos din yan. Mawawala din yan. Bilyon-bilyon sa isang idlap, mawawala din yan.
Kaya mga kapatid, kung tunay tayong deboto, huwag tayong pahawa sa nangyayari ngayon sa labas. Pakita natin, alam natin kung anong tunay na kayamanan. Alam natin kung sinong dapat pakinggan. Huwag tayong sumali sa away. Minsan away kayo, mag-aaway kayo dahil magkaiba kayo ng kinampihan. Tapos pagkatapos ng eleksyon, nagkasundo na sila uli, kayo magkaaway pa rin. Kawawa ka naman, kawawa naman tayo. Binuhos mo ang lakas, lahat-lahat. Pagkatapos, sila magpapakasasa, ikaw, iwan ka sa kangkungan. 500, 1,000, ipagpapalit mo sa dapat nating makuha na mas nararapat sa atin. Abo lang lahat ito. Huwag tayong pabulag. Huwag tayong pasilaw. Huwag tayo palinlang. Ang tunay nating pakinggan, si Jesus Nazareno, ang Diyos, sapagkat siya ang mas nakakaalam ng lahat. Kaya nga sabi sa unang pagbasa, sabi ng Diyos kay Job, Job, makinig ka sa akin. Huwag kang magmarunong. Huwag kang makinig kung kani-kanino. Sino bang nagpapasikat ng araw at nagpapalubog ng araw? Sino bang nakakaalam sa taluktok ng bundok at sa ilalim ng karagatan? Sino ba ang nakakaalam ng lahat-lahat mula simula hanggang katapusan ng lahat? Hindi po ba ang Diyos? Bakit sa iba ka makikinig? Bakit sa iba ka mahahawa? Siguro sabihin sa atin ng Nazareno ngayon, sino ba talaga ang naghirap? Hindi ba ako? Sino ba yung gumawa ng mabuti pero walang utang na loob ang mga tao? Nawala din lahat ng aking kakampi. Di ba ako? Sino ba ang nakaranas ng pag-iisa, pinagtulong-tulungan? Di ba ako? Sino ba talaga ang nagtagumpay sa huli? Hindi ba ako? Kaya't sabi siguro sa atin ngayon ng Poong Nazareno, sa akin kayo makinig. Sa akin kayo sumunod. Dahil sa akin, hindi ito parang abo. Ang inaalok ng mundo, parang abo lang, matutupok din, mauubos din, mawawala din. Pero ang ibibigay sa atin ng Poong Nazareno, magpakailanman. Siguro nga, katulad ng Nazareno, minsan may krus, minsan may hirap, minsan may pagsubok. Pero tandaan natin, alam na niya lahat yan. Pinagdaanan na niya lahat yan. Kaya sa kanya tayo kumampi. Kung meron man tayong dapat kampihan, Walang iba kundi ang Poong Nazareno. Ialay natin ang mga sako at abo ng ating buhay. Ang pagkilala natin, hindi yung tatanggapin lang natin, kung hindi yung maibabahagi din natin. Hindi yung mauubos lang din dito sa mundong ito, kung hindi yung tunay na magtatagal. Yan ang tunay na nagsisisi. Yan ang tunay na pagpapalain ng Diyos.